Medyo madilim guys yung picture na to kasi nasa loob ako ng C R niyan nung habang nagkaklase ako. Kinausap ako ng accountant ng school na itigil ko raw yung pagtuturo kasi may pulis sa labas. So, naka ano, dumating pala bigla ang inspections, which is nandito ako para mag part-time. You guys, usually kasi pagka nagpa-part-time dito, tas hindi silang gumawa ng visa mo, technically illegal ka pa rin. Bali, halos isang oras ako dyan sa banyo. Tapos pinalaksakan ng pinto na sabi kahit ano daw mangyari, huwag kong bubuksan. Nangyari na to sa amin before. Kaya lang nandun kami sa rooftop. Eh ito ay biglaan. So pati ako na sorpresa kasi first time na mangyari sa akin to. Especially ako lang yung foreigner dito sa kindergarten na to. So naisipan kong i-video kasi usual ba na nang, nangyayari sa amin dito to. Yung iba pag nahuli, dinidetain, tapos pag minalas-malas, deported na. Kaya ang tagal ko dyan sa banyo. Ang worry ko dyan, mahuli ako at saka yung amoy, grabe. So nung umalis na, sabi babalik daw. So sabi ano, the next day, bumalik nga sila. So dito ako nag-stay naman sa labas. Hindi ako pinapasok sa school. So dito ako nagtambay. Ito yung ilalim ng tulay malapit sa school. Tumawid ako. Diyan ako nag, ano, nag-stay. Mahigit isang oras din ako. Tapos sinabi nila sa akin, wala na daw. So saka ako bumalik sa school. Yun, ganun, normal lang. Turo uli para walang nangyari. Eh, alam niyo na, kailangan kapit sa patalim. Kailangan ng trabaho eh. Siya, sige guys, nag-share lang ako ng ano, experience ko. I hope na hindi na uli mangyari ito, pero chances are, mangyayari at mangyayari ito uli. Kaya doble ingat lang. Tama, pagbalik ko sa school, lunch time na. Ayan, niready ko na yung mga pagkain ng mga estudyante ko. Tapos, pagbalik mo sa school, parang wala lang nangyari. O di, bahala na. Ingat guys!